Ang unang pangontra ng liga sa mga super team ay luxury tax. Kapag ikaw ay over na sa limit sa cap space mo ay meron kang babayarang tax. Pero somehow hindi po yun umubra sa mga kupunan sapagkat kahit na mayroon silang malaking tax na binabayaran ay okay lang sa kanila. As long as kanilang makip ang kanilang super team at ito ay magbibigay ng maraming kampyonato sa kanila ay okay lang. Minsan 100 million ang binabayaran ha, malaki po yan mga idol. Kaya sa ngayon pagkatapos ng luxury tax, meron tayong first apron at second apron na tinatawag. Ang first apron ay kung sumobra ka pa sa cap space mo ay meron kang mga restriction, mga pagbabawal. At kung sa second apron naman kapag lumampas ka doon o kapag ikaw ay nando na ay mas striktong restriction o mga bawal at posible pang matanggalan ka ng draft pick. Kabilang yan sa mga pangontra ng NBA sa mga super team dahil hindi po makatarungan minsan kapag yung isang team ay sobrang lakas, sila mismo yung nagdudomina. Nais mismo ng liga ng pantay na kompetensya sa paglalaro ng basketball. Kaya labis pong naapektuhan itong Boston Celtics na sa mga nagdaang season ay kabilang sila sa mga powerhouse team. Pero sa ngayon ay nag-iba ang ihip ng kanilang kupunan. Labis po silang naapektuhan sa second apron at napilitan ang kanilang kupunang magpakawala ng mga notable na mga pangalan. Si Jrue Holiday kanilang ibinalik sa Portland Trail Blazers. Si Kristaps Porzingis naman nasa Atlanta Hawks na. Samantalang si Al Horford naman ay kasalukuyang free agent. Yan po ang mga notable na mga pangalang nawala para sa Boston Celtics. Ngayon ay yung natira ay sina Derrick White lamang at si Brown pati si Jayson Tatum. Malakas pa rin naman sila pero dahil nga marami ang nawala sa kanila ay siguradong mahihirapan silang buuin ulit ang kanilang chemistry at koneksyon sa isa't isa. Agosto na, wala pang kinukuha ang Golden State Warriors, wala pa silang napapapirmang free agent. Marahil hindi pa natatapos yung gusot kay Kuminga, wala pang sign and trade na nangyayari. Sa ngayon na kahit na nasa magandang posisyon pa rin itong Golden State Warriors dahil buo ang kanilang triyong sina Green, Butler and Stephen Curry na mayroon nang napatunayan sa regular season na kapag sila'y healthy lang ay okay naman yung kanilang tinatakbo. Pero somehow, hindi ito yung oras para mag-relax ang Golden State Warriors at kinakailangan nilang maging agresibo sa free agency at sa trade market. Kinakailangan pong maging agresibo ng Golden State Warriors ngayon sapagkat si Stephen Curry ay tumatanda na. Kahit na matagal pa siyang magretiro pero dapat nilang sulitin ang mga taong ito kung saan siya ay magaling pa. Samantalang si Green, sina Butler, hindi po sila magtatagal mga idol ha. Kaya dapat talagang makakita na kaagad ng legit na tulong ang Golden State Warriors para sa kanilang trio. Sapagkat kung sila'y magiging malambot Siguradong masasayang lamang ang kanilang pagkuha kay Jimmy Butler. Kaya kung tutuusin ay dapat pa rin naman talaga nilang kumuha ng isang legit na big man para kahit papano ay hindi masayang ang pagkakataong ito na nandito pa sa Warriors si Jimmy Butler. Tandaan na 2-year deal lamang ang kanyang pinirmahan.